What's up mga kabrader? Panibagong vlog, panibagong araw na naman tayo. Ang gagawin natin ngayon ay magtatanim tayo ng iris plant. Yung galing sa bulaklak niya na nagkaroon na siya ng bagong suhi. Ituturo ko sa inyo kung paano ang paraan ng pagtatanim para dali siyang mabuhay. Pwede ito na i-direct, pwede rin ito na i-water propagation. Pero ang gagawin natin ngayon ay i-direct natin na galing sa cutting yung bagong suhi. And ipapakita ko yung itatanim natin na iris plant. Ayan. Ito. Ayan, may ito yung ba yung sinasabi ko na galing sa bulaklak niya. Ayan, bulaklak. Kinating ko na to kanina. Ikakating natin dito. Galing sa bulaklak ito na nagkaroon na siya ng suhi. Marami yan. Yung iba. Ayan. Magandang bulaklak nito, bulaklak nito, kulay dilaw. Tapos dito natin itatanim. Tapos gagamitan natin ng lupa na compost, yung may halong ipa doon. Nakasako na yan. Yan ay kakating na natin. Kaya mag-cutting na tayo. Ito, ganito ang pag-cutting. Mayroon pa pala oh. Ganyan oh, yung bulaklak niya. Ito yung na-cutting natin. Yan. Ayan. Yung lahat yung na-cutting natin na suhi na galing sa bulaklak. Madali man lang mabuhay ito. Basta pag bagong tanim, huwag mo na ilagay sa maaraw. Kaya sa malilim muna para hindi malanta yung dahon. Ito may nakasama pang puno. Binabad ko, may ugat na siya. Kasi pwede naman ito na water propagation. Ayan. Panang palay. Yung compost na lupa saka ipa, pinaghalo ko. Yan, magtatanim na tayo. Itong gagamitin natin na pagtaniman. Yan.
Yan, itatanim na natin din itong bagong suhi. Yan, didiligan na natin. O, yan. Maganda na. Ganito lang magtanim ng iris plant uh, direct. Ito yung malaki. Yan o. Mga two weeks, mayroon na siyang ugat ito.